Andito tayo ngayon, mga ka-OFW, sa labas ng Marina Bay Sands at meron tayong inaabangan. <laughs> Kasi inaabangan natin yung fireworks. Ngayon daw yung fireworks. Naku, na-excite tuloy ako. Pero ang daming tao dito ngayon, mga ka-OFW. Tingnan nyo, oh. Oh, ang daming tao. Tapos meron pa yung mga lights display doon, no? First time ko makita yan. Ang galing. Wow. Actually, dito, mga ka-OFW, ang daming nakaabang. Yung kanilang mga ano, yung kanilang mga camera, yung mga cellphone nila, kumukuha na sila ng video. <laughs> Ang galing. Hindi ko alam kung anong oras ang fireworks. Sabi kasi ng kaibigan ko, ngayong Sabado daw yung fireworks. Kaya tingnan nyo, ang dami-daming tao ngayon, mga ka-OFW. Yan, oh. At dito, mga ka-OFW, dito sa area na to, papakita ko sa inyo ha, merong mga nag-aano, nagti-TikTok. Galing oh, tingnan nyo. Galing oh. Habang wala pang fireworks, mga ka-OFW, pasukin muna natin to. Na-amaze ako dito. <laughs>
Few moments later.
Ito na, mga ka-OFW! Let's go! Wow! Wow! Wow, halos 1 minute din ang putukan, mga ka-OFW. <laughs> Wala na. Sandali lang. Pero ang daming nag-aabang, oh. Tingnan nyo, mga ka-OFW. Feeling ko meron pa yan eh. Oh, wow.
A few inches later.
Ako, mga ka-OFW, napuno na yung phone natin. Hindi ko talaga nakunan yung pinaka final moment. Sayang talaga, pero sobrang ganda ng fireworks, mga ka-OFW. Sulit na naman yung off natin. <laughs>